Rod natin, Glory Fishing Rod. Tapos line natin, ah, uh, bagong abil natin to. Brand pala nito, ano, Rikimaru. Nabili ko lang siya sa Shopee ng sixty-nine pesos. Sobrang nipis oh, halos hindi na makita kakulay oh. At lure naman gagamitin natin, mga replika din. Bali ipipiltis natin lahat kung makakahuli ba talaga lahat ng mga lure natin. Pero nandito pa siya sa bag ko. So ayun po. Grabe ang linaw oh. Ayos. So ito po yung ipipiltis natin lahat. Ito. So titingnan natin kung ano ba to, uh, effective. So dito tayo mag-uumpisa oh. Ito. Ito si green. So limang lure ipipiltis natin ngayon kakulay ha. Sana effective lahat. So ayan, shout out po sa sumusunod. First cast tayo. First cast. Wow, layo. Ganda i... Uy, fish on kaagad oh. Wow, woo. First cast, fish on. Wow. Wow, uy, malakas ah. Uy, ano to? Whoop. Uh, uh. Uy, ano to? Woo, lakas, emperor yata. Uy, la. Laking bugaong. Ah, grabe unang hagis, men. Ayos.
Bugaong. <laughs> Giambakan man ritso.
Ambakan.
Uh, first fish po, oh. Good size na, pwede na. Ha. Eh. Uh, ayos.
Diri na po ko no.
Masangit ra.
Ay, sige ha.
Ayos, effective si green. So papalit tayo ng lure kakulay ha. Di gagamit na naman tayo ng iba. Ayos ah. Ganda ng laban mo, bugaong. Ayos yung bugaong na yan. Kala ko emperor. Kasi yung hila niya kasi kakulay, ah, ano, pa ilalim. Eh, giant pala. Giant bugaong. Uy, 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 uy. Uy. Kakawala ka pa. Ayos, ayos. Nakaisa na yung green natin kakulay oh. Halagang twenty-nine pesos po yung bawat isa nito. So effective yung green, effective. So papalit tayo ng lure. Gagamit naman tayo ng ibang kulay. So ito naman si yellowhead. Replica pa rin. Hey! Bugaong. Ganda ihagis yung line natin kakulay oh. Grabe, sobrang nipis. So ayan, second cast po tayo. Yellowhead. Second. Hagis ah. Hagis. Grabe, ang ganda ihagis ng line natin kakulay. Sobrang gaan. Halos aabot ng fifty meter yung cast niya. Grabe, ayos ah. Sulit, sulit. So, ang ano lang nito siguro, ah, pag sumabit, siguro, madali lang maputol yung line na to. Grabe, sobrang nipis talaga. Siguro, nasa three millimeters lang yata yung size ng line natin. Pero six L B po siya. Rikimaru na brand, Rikimaru. Ay, tara, lipat tayo doon, no? Doon tayo, susubok tayo doon sa unahan. Taba. Sarap isabaw nito. Ang taba nyo. Tagal kayang nailan nito. Maganda rin yung laban na binigay niya. Napagkamalan patuloy natin ng ano, Emperor. Eh, sa totoo lang talaga, eh, namimiss talaga natin yung laban ng Emperor. Kasi nga po ay mahigit isang taon na natin siya. Nung huli natin siyang nahuli, isang taon na po. So doon tayo. Oh.
Siguro mamaya dyan tayo sa gitna oh. Eh, maganda kasi yan dyan eh. Bali kantilado yan dyan. Oh, siguro doon na lang muna siguro tayo oh. Doon na lang muna siguro tayo. Mamaya na tayo dyan. Pag ano, low tide na talaga. Yung hagis dito kakulay. Hagis. Taas lang natin yung retrieve natin. Baka meron kasing isda dyan eh. Bugaong. Alam niyo na, yung spot natin. Halos bugaong lahat yung nakatira. Grabe, mababaw na pala talaga dito kakulay. So doon talaga tayo mamaya sa gitna oh. Sakto eh, palo, palo tide naman yung tubig. Baka swertihin tayo ng tribali doon. Pero susubok muna talaga tayo dito ha. Time check nga pala. Dumating tayo dito siguro mga quarter to eight. Hagis. Hagis. Oop, strike. Ah. Sayang. Lalakas na strike ah. Nakadalawang strike na tayo dito. Mga malalaking isda to. Sana tribali. Oh, fish on. Fish on tayo, fish on. Bugaong. Hop. Uy. Wala na. Kakawalan sana natin to. Kaso sa mata siya tinamaan, no. So, ikikip na natin to. Yan, hagis tayo ulit. Hagis. Grabe, ang daming ibon doon, no. Dami sigurong isda dyan. So, lilipat tayo doon mamaya-maya ha. Para para ayos. Oy, strike, oy, strike. Ay, dalawang beses sini-strike, oh. Uy, di pa pala tayo nakapagpalit ng lure. Ayos. So, effective pala. Magpapalit pala tayo ng lure. So, nakahuli na si Yellowhead.
Oh. Ito nakadali na. Yellowhead, itong green, kadali na. So ito na namang ano, itong orange. Orange na replica hipon. Susubukan natin to. Hagis tayo kay orange. Hagis. Layo ah. Oh, fish on. Ay, sayang. Malaki yun. Sayang ah. Iyak yung reel natin eh. Pero bugaong ulit yun. Lo. Tanggal. Ito. Tanggal yata yung mata ng isda. Sorry, sorry. Hagis. On pa yung orange oh. Fish on pa. Eh, papunta na sana ako dun eh. So nga lang eh, ang liit. Grabe tatapang talaga ng mga bugaong. Ay, hindi. Dalhin na natin to. Binigay ito sa atin eh. Dalhin natin to kakulay. Para kawawa naman. Eh, nasaktan na natin siya. Tapos, aray! Ayun na nga. Gusto niya nga yung talagang kumawala. Ayun, defective rin si orange po. So, tatlong lure na. So, papalit na naman tayo ng lure. Ayan, ito, tapos na. Ito, ito. So, dito tayo sa silver. Dito na lang muna siguro tayo. Maya-maya na tayo pag medyo malapad na talaga yung bahura dyan sa gitna oh. Pag malapad na yan, pwede na tayo dyan. Ah, dahan-dahan na tayo papunta dun kakulay oh. Punta tayo dun sa gitna. Baka sakali tayong may mahuli tayong tribali. Yung good size para medyo maganda-gandang laban naman. Hagis. Hagis. Medyo natagalan yung natagalan yung strike natin sa pang-apat na lure kakulay. Nakailang hagis na rin tayo. Pero may nag-i-strike na kaso hindi pa talaga natin naiilan. Hindi natin, hindi pa natin nahahawakan.
So sige lang. So may magi-strike din yan sa kanya mamaya. Uy! <laughs> Sayang di natin nakuha na ng video kakulay oh. Liit na balo. Di natin nakuha na ng video. Ah, nakadali na yung red face natin. So dadalhin pa rin natin to. Pwede na yan. Eh dilis nga, pwede ngang ulamin eh. Ito pa kaya. Wala, wala na, mamamatay pa rin to kakulay kahit kahit ano, kahit di natin, kahit i-release natin to, eh bituka yung tinamaan, no. Foul hook pala siya. So dadalhin na lang natin to. Yun. Pwede na yan. So papalit na naman tayo ng lure kakulay. Uli, pang-apat na lure na to. So gagamitin natin yung huling lure natin. So effective, no? Kahit na mumurahing lure lang. Para sa mga ano, sa mga walang gaanong budget po, katulad ko. Eh madalas kasi tayong nagtitipid-tipid. So ito po. Ito yung last na ipi-field test natin. Oh, sabi talagang mumurahin yung split ring niya. Siguro dalawang gamit, isang gamit mo lang, wala na. Kalawang na. So ganyan talaga yung mga nagtitipid. Lalong lalo na sa mga katulad natin na mga nag-uumpisa pa lang mag-casting. Sana'y makadali na naman tong isang to. Hagis tayo sa panglimang lure. Hagis. Ayan, subukan natin tumungtong dito kakulay oh. Para mas makakahagis talaga tayo ng malayo. Ay, puwera dulas. Puwera dulas po. Up. Uy, madulas. Madulas tong isang to. Ito. Ko. So babagsak tayo nito. Dulas ah. Ayan. Uy. Dahan-dahan lang. Dahan-dahan. Ayun. Tabi po, tabi po. At mamimingwit lang po. Hagis na tayo. Hagis. Yes, layo. Oh, doon tayo sa gitna kakulay oh. Ayos ngayon kakulay, ang, ang lawak ng low tide. So makakapunta pa talaga tayo doon oh. Sa may gitna.
Uy, fish on. Fish on, bugaong na naman. Uy! Kadaming bugaong talaga. So, ayun po. Subok na po lahat yung lure natin. Okay. Subok na lahat. Sakto na. Ah. Yan, hagis tayo. Hagis. So, pwede na ta pwede na tayong magpalit-palit ng lure kakulay kung anong kulay yung gusto natin. Kasi ano, na-field test na po natin lahat. Oh, fish on na naman oh. Oh, aroy, ano yun? Anong isdang yun? Malaki. Ayos. Sayang ah. Emperor siguro yun. Sayang, sayang. So, pwede na talaga tayong magpalit-palit ng lure ha. Sana hindi sasabit yung lure natin dyan. Sayang yun ah, na-unhook. Hagis. Layo talaga oh. Talagang napakagandang gamitin ng line na to. Kay sana nga lang ay matibay siya, tatagal siya. Kahit mga dalawang buwan. Okay na sa akin yon. Dalawang buwan yung itatagal ng line natin sana. Nandito na tayo sa gitna kakulay oh. Pero pwede pang lumusong doon banda oh. Kasi mababaw yan dyan eh. Meron ding mabuhangin yung ilalim. Hagis. Siguro aalmusal muna tayo kakulay. Eh, mahigit isang oras na rin kasi tayong nagkas. Alas nuwebe na. Gutom na rin po tayo kasi. Ay, kain muna tayo.
Tara, balik casting tayo kakulay. Doon tayo oh, sa dulo. Eh, lowtide eh, grabe. Ang lawak ng lowtide oh. Ang lapad. Sana'y makadali pa rin tayo. Hagis. Walang nag-i-strike doon. Tapos ano, parang natatakot tayo. Natatakot, natatakot ako. Kasi tayo lang mag-isa eh. Tapos tirik na tirik pa naman yung araw. Eh baka mapano tayo dyan eh, wala, walang tutulong sa atin. So balikan natin yung doon no, yung butas doon. Doon banda sa may mga nakataob na kahoy. Ayan, dito tayo. Malalim kasi yung parte na yan no, yung sa gitna na yan. Tapos abot na abot ng ating lure. Fish on pa ng bugaong ulit oh. Uy, makakawala na to. Lapit nang makawala. Hindi, siguraduhin na natin, sayang din eh. Eh, kumakain talaga naman tayo ng bugaong. Yun. Hindi natin nakuha na ng maayos kakulay. Okay lang. Ay, nakadagdag rin. Tagal ah. Tagal. Uy. Wala ang balo. Woo! Nakadagdag nga pero nawala yung balo na maliit oh. Saan na yun? Nawala. Sayang yun. Sayang yung maliit na needlefish ah. Hagis. Gusto ko sana tumawid dun kakulay oh. Kaso nga lang eh lagpas tao tong bukana. Malalim. Ganda kasi doon no, kasi mabato. Meron sigurong mga emperor doon. Sana hibas na hibas na yung tubig kakulay. Siguro maya maya mga thirty minutes pahitay na naman to. Tumal na yung mga strike. Pero pag nasa mabato tayong spot, eh sigurado maraming mag-strike doon sa mga bahura. Ah, hindi pa rin kasi tayo nakapagkas sa mga magagandang bahura eh. Mga virgin spot, hindi pa.
Hagis. Ganda ng alon tingnan, no? Oh, hilera sila eh. Pero mas maganda kapag makakahuli tayo dito. Hagis. So ayan. Last cast na tayo kakulay kasi mainit na. At wala talagang may strike dito banda sa kantilado kasi kanina merong naglalatag ng lambat dyan. Kaya siguro wala ang isda, nabulabog na siguro. So ayan, hanggang dito na lang po muna tayo kakulay ha. Muli nakapaglan sana tayo ng anim na piraso. Kaso nga lang nakawala yung isang bugaong at yung isang needlefish. Nawala bigla sa ating tuhugan. So ayun po, hindi na masama yung pag-field test natin sa ating mga mumurahing lure. Ayun po, kung bago ka pa lang sa aking channel, sana huwag mong kalimutang i-hit tong subscribe oh. Yan, yan. Pag-hit din po yung notification bell para ma-update ka, para ma-update ka sa mga susunod na video natin. So ayun po, Kakulay S, maraming salamat.